Hindi naman ako nagre-reklamo. Ginusto ko naman to eh. Actually, ginusto ko naman talaga maging isang beauty content creator. So, pero ipapakita ko sa inyo kung gaano karami na yung makeup and skincare na na-accumulate ko simula nung nag-start ako or seryosohin ko ulit yung pag-beauty content creator ko nung May. Ito siya, girls. Ayan, ito, kakarating lang yan. And ayan, ang dami kong mga kalat dito sa aking lamesa. Ayan, kita nyo, gabundok na talaga. And araw-araw, ganito karami yung inaayos ko kapag nag-beauty content ako. Actually, I'm not complaining. I thank God. And may champola ako dito. Ayan. Siyempre, girl, nagugutom din. Sorry, may flash pala. Siyempre, nagugutom din ang isang content creator. Kaya kumakain din ako dito. Hmm, sarap niya itong champola, favorite ko. Saka dapat may tubig ka dito kasi minsan, hmm, minsan talaga, nakakapagod magsalita. So, nakaka, nakaka-dry ng, ng lalamunan kapag salita ka ng salita. Lalo na kung mag-isa ka lang nagsasalita, girl. So, ayan. Ganito lang, papakita ko lang sa inyo. Ganito na yung table ko. Ayan. Ganito na. Ganyan na karami. Diba? Sobrang daming kalat. Ayan. Meron pang mga ibang drawer dito. Ayan. May iba mga hindi pa bukas. O, diba? Another massager na naman. Gagawa kasi ako ng ibang content. Tapos, ito pa. Ayan. Yung iba dito, mga hindi ko pa nabuksan. Ayan. Mga pang-content din. Tapos, yung iba dito, mga makeup, skincare, kinemerot. Ayan, may gamot na hindi ko na nagamit tong Orlistat. Gaganito ako bago ako magbuntis. To. So, napapa-breastfeed naman ako. Hindi ko rin magamit ngayon. So, ayan, sobrang dami ko pa mga skincare. Kaya ikaw, girl, kung gusto mo maging beauty content creator, go lang ng go. Go lang ng go. Ah, walang masama doon. Go lang ng go. And for sure, may makakapansin din sa'yo and papadalan ka rin nila. Look at this pretty, oh. Ayan, oh, pretty talaga nito. Wala lang, shinare ko lang. Kasi nakita ko na naman yung ganda ng O two O products. So, yeah. Yun lang. Kung meron kayong mga nahagip dito na gusto nyo, nandun lang yan sa TikTok shop ko. Pati nga dito sa labas ng room, may extension na ako ng mga beauty. Yan, mga beauty <laughs> products ko na dito. Kasi sobrang dami na, hindi ko na alam nga kung paano ko aayusin. Ito yung mga products na hindi ko masyadong ginagamit. Pero yung iba dito, ayoko i-let go kasi baka for reference ng content, ganyan. Kaya nandito pa rin. Pero girls, ang dami ko nang pinamigay. Gaya, ang dami ko nang pinamigay. Sobrang dami ko nang pinamigay na makeup and skincare. Lalo na nung nagbubuntis ako. Halos pinamigay ko na halos lahat. So, ayan yung mga gamit. Ito, hindi ko pa nagamit tong contact lens na to. Usong-uso nagko-contact lens, pero kasi Medyo may trauma ako sa pagdating sa ano eh, sa paggamit ng mga contacts or paglagay ng something sa mata. Sobrang may trauma akong experience. So yeah, ito naman yung mga headband collection ko. Yan, mahilig ako sa headband. Alam niyo naman yan, girls. Hindi na yan bago. So, yun lang. Matutulog na ako. Good night. Love you all.